Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay maituturing na nga ito na pinakamaswerte, pinakamasaya at pinakamemorable na memories ni Ate Carla at ng kanyang pamilya. Dahil sa vlog na yon ay official nagawa na nga ang buong bahay na pabahay ng buong Kalingap at mga sponsors para kay Ate Carla at sa kanyang pamilya. Kaya naman umaga pa lang ay nag-aayos na at nagtulong-tulong na ang buong Kalingap at pamilya ni Ate Carla.
Hindi mo kilala si Carla, para siyang may malawak na lupain.
Yun! Oh. Parang may hasyenda.
May hasyenda siya. Totoo, hindi mapanoorin niyo.
Oh. Totoo, totoo.
<laughs>
Grabe. Ikaw bro, ano masabi bro?
Unexpected.
<laughs> Na-surprise.
Kasi na, napakalaki. Hindi lang kasi ano bahay, kundi yung mga appliances.
At napakaganda pa ng kulay.
Mm, abangan pa nila yung appliances,
Grabe.
Appliances eh.
Sobrang blessed, sobrang blessed niya.
magbubuhat tayo. So ay mga kalingap, no? Ito yung bahay, sobrang ganda po. Grabe. Ayan, one, two, three. Taran! Ganda. Ang ganda mga kalingap, oh. Nay! Hello po. Wow! Dok! Grabe! Ano sabi mo?
Ang ganda ng bahay na ito. Sobrang laki.
Ano?
Talagang ito na ang pinakadabis na bahay na napagawa mo.
Parang, parang kahit ikaw gusto mong tirahan, ano?
Ah, parang akin na akin na lang kaya to.
Parang gusto mong tirahan.
<laughs> Oh, natural.
Yung pabahay na gusto mong tirahan.
Napakaganda.
Kahit nga ako gusto kong tumira dito eh.
Oh, grabing ganda.
Oh, yung gusto, kung gusto mong simpleng pamumuhay lang, tira ka lang dyan, tapos dito ka sa bundok.
Sobra. Wala akong masabi sa sobrang pag... Kaya, oh, dito ka sa, nasa ganitong lugar ka, tapos makakita ka ng ganitong bahay, ay parang ano, first class ang pagkagawa.
Oo, oh, ganda.
Modelo, modelo talaga.
Sobrang ganda. Uh, Sobrang
Ha? Ba't
Nakamangha rin
ganda.
parang seryoso mukha nyo nang nakatingin kayo sa bahay? Bakit?
Nakamangha kasi boss, sobrang laki.
Parang ang ganda magtira dito.
<laughs>
Yung unang punta natin dito, hindi pa ganyan.
Kaya, lupit.
Grabe.
Ganda ng kulay pati. Ano?
Kasi pulidong-pulido.
Ganda. Ganda maka. Ganda ng combination. Congrats. Ganda. Ano? Pang ano ba ganyan? Pang kamelya na yan ah. Pang kamelya na yung gawa nyo ah.
Talagang pang ano na yan, pang malakasan na.
Saka ang ganda. Tingnan mo. Gumanda nung nilagyan natin ng kisame yung labas.
Yung talagang napakaganda doon.
Tama yung sinabi mo. Tapos ito, may, ba't may butas-butas dyan? Ganyan talaga yun, no?
Ano po yung ventilation kasi yan?
Ventilation. Hindi siya yung magpapawis, magbabasa.
Oo, hindi, hindi siya mag
Grabe po, congrats kay Super Max at sa kanilang mga kasamahan dito. Ayan, si Super Andoy din, napakasipag po nito. Ano yan, Andoy?
Vending machine.
Ah, gamit.
Kabila.
Ayan po mga kalingap. Congrats sa inyo. Ay mga kalingap, bago ko ipasilip yung loob kasi may nakikita ako, may mga ano sa loob oh. May mga gamit na, pero mamaya na po. Complete.
Gawa na nga ang buong bahay na pabahay ng buong Kalingap para kay Ate Carla at sa kanyang buong pamilya. Inaayos na nga din nila ang mga furnitures nito sa loob at nung araw na yon ay nagsidatingan din ang iba't ibang malalaking at magagandang furnitures na hinandog ng mga fans ni Ate Carla para sa kanya at sa kanilang pamilya. Kaya naman sobrang blessed talaga si Ate Carla nung araw na yon.
Mga kalingap, mag-aakot tayo. Ang dami pong gamit na dumating sa bahay. Salamat po. At lahat po yan ay sponsored.
Dalawahin mo na.
Sponsored po lahat yung mga gamit na yan. Di na nila ako pinabili ng gamit. Kaya thank you po.
Isa lang.
Thank you po. Thank you. Oy, may ti may ano? Ano si Joms?
Apo, Okay.
Dito ako. Uy! Andito ka pala!
Oh, nauna ako sa'yo. Akala ko nauna kami.
Bihira ka dyan. Nakita mo na yung bahay? Oh bro, ang ganda.
Balik ka muna maliit.
Grabe, ano?
Ito mo na maliit.
Sobrang ganda. Sobrang ganda.
Ito mo na maliit. Para.
Ako nagpintura dyan.
Ito.
May memories yung pagpintura nyo.
Ito.
Kaya nga eh.
Ako.
B one B two.
Sige.
Kaya nyo?
Tama, tama, tama. Angat, angat.
Ayan mga kalingap.
Sandaan ha.
Nakagad.
Up, up. Sandaan.
Oh, sino na kanina?
Ay, yung po.
Jomar? Jomcar eighteen. Grabe, salamat.
Karamihan po dito sa ano, Jomcar eighteen po.
Halos lahat to ato eh.
Mm.
Pambihira.
Kabilang pinto. Pinto sa pinto.
Hirapan si Ato.
Kahit bukas pa, hindi mo makukuha yan. Nakalaktok ka na, paano nga makukuha to?
Ayan. Si Jom sila. Ayun ang nagbubuhat. <laughs> Ang daming po. Ano, ano sabi mo tay?
May mga gamit po doon sa bahay.
May mga gamit pa sa inyo, di na kasya.
Nakasya.
Tama yan, rest house yun na lang yun. Tabing dagat baga. Kayo lang ang bukod tangi may rest house. Mm. May rest house yun sa tabing dagat. Yung gamit nyo doon, maganda din dito.
Ano, ano?
Maganda yung mga bago na lang nandito. Mga bago.
Eh, luma doon na lang.
Oo, doon ah.
Pag nalaot na lang ako duman.
Mm. Pero mga kalingap, meron pa tayong mga gagawin dito. Ano nyo yun tayo, vacation nyo ito. Halimbawa, uh, gusto nyo pang gumawa ng isa ni Missus Doon kayo mga, mga tambay. Ano? Umilo. <laughs> Ito, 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 ito. Ay, atras pa?
Atras. Alright. May dala yung sa boss. Bakal ata yun. Ito muna ko. Ito muna sa ano. Naka ko.
Ano sabi at? Hindi, okay lang. Ano ito ni...
Tiga mo alam.
Laki, grabe.
What, what, what?
Ala, sixty-five inches!
Laki.
sixty-five inches.
Bigatin ng mga furnitures ang dumating sa bahay nila Ate Carla. Talagang ang T V nila ay napakalaki. Ang sofa ay napakalaki at napakaganda din. Meron din silang dining na napaka-classy, kumpleto na rin na at may washing machine at mga ref, microwave at iba pa na kagamitan sa bahay. Grabe at full pack na nga ang buong bahay ni Ate Carla.
R eighteen. Sa ating pinadala, oh. Ayan. So, unboxing tayo. sixty-five inches T V. Si Carla po ay nasa school pa daw. Masusurprise yun. Tama-tama, i-surprise natin siya, no? Ay, martilyo ang kailangan dito sa unboxing natin. Ibig sabihin, galing pa tong Taiwan?
Mm.
Kasi, may, ka may
Oh, ibang bansa.
May kahoy.
kahoy.
Pwede.
Grabe.
By ano, by sea? Tama ba?
Bro, imported.
Bro, baka ano bro? Baka...
Imported. Yan oh, Taiwan oh.
Mm.
Taiwan jumper eight.
Yun nga.
Ah, ano?
Inano pa to? Uh, tawag nito.
Yung Taiwan.
Ah, cargo.
Cargo.
Kinargo.
Kinargo yun.
Sabi T V yan. Parang bahay na.
Para kang na para kang nanood ng sin nanood ng sa sinihan.
Dapat pag manood ka, ikaw na lang nandun sa loob. Oo, oh, kayong dalawa mag-asawa. Tapos manonood si Amber, ano?
Ayan na po, bubuksan na yung sixty-five inches. Ang dami ni, ano, dami niyang na-break na record. Siya lang yung beneficiary na may sixty-five inches na T V.
Sorry. Ten inches.
Pinaka, may pinakamalaking T V, pinakamalaking
Pinakauna.
Bahay.
bahay. Ano ba yan?
Pinakaraming gamit.
Grabe. May aircon!
Ay, may aircon baga.
May aircon!
Ah, yan na po.
May chandelier.
May chandelier pa.
Chandelier pa. Chandelier. Ito na mga kalingap, yung remote hawak na natin. Mga Netflix and chill si Joms, saka si Carla. Netflix and chill kayo.
Ay, oo, Netflix and chill.
Uy!
Hindi nyo na kailangan magsine.
Uy!
Ah,
Grabe, sobrang laki.
silver.
Uy!
Grabe, sobrang laki oh.
Wow.
Gadi pa. <laughs>
Hindi
Ano, higher?
L high.
Ace.
Ha?
Ace. Uh,
Wow! Panalo, galing.
Phoenix yan dun sa ano?
Oh, sige. No, ito mo ako.
Mm-hmm.
Stand.
Oh,
Grabe mga kalingap. And ayan po. Di pa naman po natin lahat na ilalagay pero kita na talaga natin. Wow! Wow! Grabe. Ang bihira. Wala akong masabi dito. Saan to ilalagay ito?
Kasi yan dito. Diyan po sa kaganda.
Ah, sige. Ito yung dirty kitchen. Sobrang ganda po. Grabe. Ganyan po sila Supermac gumawa. Kaya pag may mga gustong gumawa ng bah- bahay, <laughs> Supermac po. Uy!
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!